Good day everyone! Welcome for another video. Purihin ang Panginoon sa mga oras na ito dahil tayo po ay pinagkalooban niya muli na pag-aralan ang kanyang mga salita. Sa Faith and Works, page ninety-five mga kapatid, entitled Hindi Naligtas ng Batas, Ni sa Pagsuway. So atin po itong saliksikin at unawain. Sabi sa ating first slide na habang tayo ay dapat na kaswato ng batas ng Diyos, hindi tayo naliligtas na sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan. Gayunpaman, hindi tayo maliligtas ng walang pagsunod. Ang batas ay ang pamantayan kung saan nasusukat ang karakter. So mga kapatid, very clear po na pinaliwanag sa atin ngayon, ano, na hindi po tayo maililigtas ng ating mga sariling gawa. Na kahit gaano pa tayo uh, katapat dito, kung wala tayong pag-ibig sa ating Panginoon at sa ating kapwa sa pagsunod sa batas ng Diyos, ay wala din pong silbi ang ating paglilingkod sa Kanya. Kaya nga mga kapatid, isipin natin, tingnan natin si Kristo, ang kanyang pag-ibig na pinagkaloob sa atin, upang meron tayong kasigasigan na itong aking mga ginagawa at itong aking pagsunod ay hindi ito uh, pinipilit o hindi ito parang pinipilit ka na sumunod, kundi pag-ibig ito dahil siya ang unang umibig sa akin. So, ang batas ng Diyos mga kapatid ay hindi po ito makakapagligtas sa atin. Bagkus ito po yung isang pamantayan na kung saan nasusukat ang ating karakter. Dahil nga ang batas ng Diyos, ito po ang kanyang kalooban na dapat nating tuparin na may pananampalataya at pag-ibig. Kaya sa ating buhay ngayon mga kapatid, kung gusto man nating maligtas, hindi lang sa pagtupad, kundi kinakailangang tumitig po tayo kay Kristo siya, na siya ang ating tagapagligtas. At kapag mahal natin si Kristo, tutuparin natin ang kanyang mga kalooban, ang kanyang mga utos. Dahil ang pagtupad, ang, ang, pagka, ang pagiging obedient ng isang tao ay bunga lamang ng kanyang pananampalataya kay Kristo. So kinakailangan lamang tayong una ay lumapit, magsisi sa lahat ng ating mga kasalanan bago niya pa tayo mapabanal at bago niya pa tayo bibigyan ng lakas para makasunod dito. Ngunit hindi natin maaaring sundin ang mga utos ng Diyos kung wala ang muling pagbuo ng biyaya ni Kristo. Si Jesus lamang ang makapaglilinis sa atin sa lahat ng kasalanan. Hindi niya tayo inililigtas sa pamamagitan ng batas, ni hindi niya tayo ililigtas sa pagsuway sa batas. So very clear po, ano, dahil sa pag-ibig ng Ama, pinagkalooban niya sa atin ang anak para tayo ay magkaroon ng kaligtasan. At sa pamamagitan lamang ng biyaya ni Kristo, tayo ay maliligtas.
Dahil kaloob lamang ng Panginoon, kaya tayo nakakatupad ng kanyang kalooban. Kaya pansinin nating mabuti, isipin nating mabuti na ang pag-ibig ng Panginoon ay napakalaki sa atin. Kaya hindi tayo iniligtas ng Panginoon dahil sa batas at hindi niya rin tayo maililigtas sa pagsuway sa batas. So, kinakailangan mga kapatid, ano, niligtas tayo ng Panginoon dahil mahal na mahal niya tayo. Sa hindi pa tayo nakagawa ng mabuti, ay iniligtas niya na po tayo. Kaya, ano po bang purpose ng kaligtasan na inialok niya sa atin? Ang purpose po nito ay tanggapin natin at isabuhay ang mga liwanag. Dahil hindi po ito on the spot, ano mga kapatid, hindi po ito on the spot na masusunod mo. Nasa proseso po ang lahat. Kung papaano mo mabibuild ang iyong pananampalataya sa ating Panginoon. Dahil sa buhay natin ngayon ay punong-puno tayo ng pagdududa, pag-aalinlangan. Ngunit kapag sinubmit na natin ang ating mga sarili kay Kristo, magiging makakapanagumpay po tayo sa laban. At ililigtas niya po tayo hindi sa pamamagitan ng batas, kundi sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig. Dahil ang pagsunod sa batas ay bunga lamang ng ating pananampalataya. Ang ating pag-ibig kay Kristo ay magiging ayon sa lalim ng ating pananalig sa kasalanan. At sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkakilala sa kasalanan. Ngunit habang nakikita natin ang ating sarili, tumingin tayo sa malayo kay Jesus na ibinigay ang kanyang sarili para sa atin upang tayo ay matubos niya sa lahat ng kasamaan. So the more tayong tumitingin kay Kristo, mga kapatid, the more natin nakikita ang ating depekto sa pagkatao. Ngunit maraming mga tao ngayong napaka-busy sa temporaryong mga bagay dito sa mundo, kaya nakakaligtaan na nilang lumapit sa Panginoon at hingan ng kapatawaran. Mga kapatid, tandaan natin, hinding-hindi po natin makikita ang ating mga kasalanan, ang ating mga kahinaan, kung tayo ay nakafocus lamang sa mundong ito. Makikita lamang natin ang ating kadumihan, ang ating sariling katwiran na parang basahan na napakadumi kung tayo titingin kay Kristo. At sa pamamagitan ng kanyang dugo na iniligtas or iniligtas niya tayo, malilinisan po tayo ng lahat ng ating kadumihan at kasalanan at kasamaan. At kinakailangan din nating titigan ang kautusan dahil ito po ang paraan para makilala natin kung ano ang nagawa nating pagkakamali sa harap ng Panginoon. At pagsikapan po natin na mapalago ang katotohanan sa ating buhay at mabigyan ng kaluwalhatian ang banal na pangalan ng ating Diyos. Sa pamamagitan ng pananampalataya ay panghawakan ang mga merito ni Kristo at ang dugong naglilinis ng kaluluwa ay ilalapat. Kung mas malinaw na nakikita natin ang mga kasamaan at panganib na nalantad sa atin, mas dapat tayong magpapasalamat sa pagliligtas sa pamamagitan ni Kristo. So, napakaganda po ano mga kapatid. The more pa lang Nare-reveal yung karakter mong napakasama, yung karakter mong napaka hindi karapat-dapat. Magpasalamat po pala tayo dito. Dahil sa pamamagitan nito, marirealize natin na napakahina natin. At doon na paraan, tayo ay makakalapit kay Kristo. Dahil kapag nafe-feel na natin yung guilty, mga kapatid, at kilala na natin yung kasalanan na ito, ma at si Kristo lamang ang ating tanggapin dahil siya ang makakapagligtas sa atin, siya ang makakapaglinis sa ating mga kadumihan. Doon pa kikilos o doon pa tayo mas lalapit sa Panginoon. Kasi nga, sa isang tao, kapag hindi ito makita ang kanyang sarili na siya ay napakasama, o hindi niya makita ang kanyang kahinaan mismo, hindi siya makakaisip na lumapit kay Kristo. Ano pa ba ang, ang magiging, ano pa bang kabuluhan ng pagligtas niya sa atin kung sa ating mga sarili ay hindi natin nakita ang ating mga kahinaan? Kaya magpasalamat po tayo na nakikita natin ang ating mga kail, mga uh, kahinaan at nakita natin doon sa uh, malayo ang ating panganib. Para ito ay magbukas sa ating mga mata para tayo lumapit sa ating Panginoon. Kaya sa pagpapatuloy, ang Ebanghelyo ni Kristo ay hindi nagbibigay sa mga tao ng pahintulot na labagin ang batas, sapagkat sa pamamagitan ng paglabag ay nabuksan ang mga pintuan ng kaabaan sa ating mundo. So, napaka nakakalungkot mga kapatid, ano, kahit na tayo ay nakakaalam ng katotohanan, hindi tayo exempted sa mga pagsubok at tukso. At maraming mga taong na nakakaalam ng katotohanan, ngunit binalikan nila ang kanilang kasalanan. Kaya sa ating buhay ngayon mga kapatid, tayo ay dumadaan lamang. Ano man ang mga na ginagawa natin dito, sinasabi, iniisip, ay recorded yan sa langit. So kinakailangan na tuparin po natin ang kalooban ng Ama. Tuparin po natin kung ano ang kanyang kalooban sa atin. Isubmit po natin ang ating puso, ang ating willpower sa Kanya upang tayo ay may pag-ibig na sumunod at humingi pa po tayo ng more than na pananampalataya. Dahil sa ating buhay ngayon, kapag ka hindi tayo susunod sa kanyang kalooban, mabubuksan yung mga pintuan ng kapanga, uh, uh, panganib na pintuan, mga kapatid. Kaya pinapaalalahanan tayo ng Panginoon para kung anuman ang landas natin ngayon na tinatahak, baka sa dulo nito ay tayo ay mapahamak. Kaya magpasalamat po tayo sa Panginoon na tayo ay pinapaalalahanan sa mga bagay na ito. So sinasabi pa dyan na ngayon ang kasalanan ay ang parehong mapagpahamak sa bagay na ito ay sa panahon ni Adan. Ang Ebanghelyo ay hindi nangangako ng pabor ng Diyos sa sinumang sa kawalan ng pagsisisi ay lumabag sa kanyang batas. So mga kapatid, ano, sa kasalanan pa lang ni Adan, Doon sa Garden of Eden, sa paglabag niya sa utos ng Panginoon sa kanya, ay talagang doon na nagbukas sa kanyang mga mata at nakita niya ang kasamaan at kabutihan. So sa ating buhay ngayon mga kapatid, naglulunang na tayo sa kasalanan. At kapag ka hindi natin nakita na ang ating mga ginagawa ay isa palang kasalanan, hindi hindi natin ito kayang pagsisisihan. Pero kapag ka si Kristo ang pinauna mo, mo sa puso mo, siya ang hinahanap mo habang siya ay nasusumpungan pa, at tayo'y lumapit sa Kanya ng buong puso na, na walang pag-aalinlangan, tayo ay Kanyang tatanggapin. At bibigyan niya tayo ng kagalakan at kapahingahan na ito'y Kanyang pangako. Bigyan lamang tayo ng Panginoon ng karunungan at kaalaman para mas malaman pa natin yung malawak kung ano ang Kanyang kalooban. Ang kasamaan ng puso ng tao, ang pagkakasala ng pagsuway, ang pagkasira ng kasalanan, lahat ay ginawang malinaw sa pamamagitan ng krus kung saan ginawa ni Kristo para sa atin ang isang paraan ng pagtakas. So napakaganda mga kapatid, ano? Niligtas tayo ni Kristo para makita natin ang ating mga kahinaan. Nak- Niniligtas tayo ng ating Panginoon, pinagkalooban niya sa atin ang lahat ng bagay at ang kanyang pag-ibig, especially mga kapatid, ay talagang pin- sinabi niya na tayo ay kanyang iniibig. Ano? At kinakailangan na tayo ay ding umibig sa kanya. At sa pamamagitan ng sakripisyo ng ating Panginoon, makikita natin ang ating mga kahinaan. Makikita natin ang ating mga kasalanan na ito'y kasalanan at ito'y ihihingian natin ng kapatawaran. Dahil gusto ng Panginoon na malinaw nating mas maintindihan ang kanyang kalooban. At the more tayong lumalapit sa Kanya, na the more tayong mas tumitig sa Kanya, tumingin sa Kanyang banal na, na harapan, ay nakikita din natin ang ating mga sariling depekto ng pagkatao. At doon na paraan, tayo ay lalapit sa Kanya ng buong buo. Kaya anuman ang ating gagawin, tayo ay uminom at kumain, isipin natin, nakakapagbigay ba tayo ng kaluguran sa Kanyang matamis na pangalan? Tinutupad ko ba ang Kanyang kalooban? Kinakailangan lamang na isubmit nga talaga natin ang ating mga buhay, ang ating willingness sa Panginoon upang makita natin at maintindihan natin at ma-develop yung pag-ibig natin sa Kanya. Humingi po tayo ng pananampalataya, karunungan, kaalaman para mas makita pa natin ang ating mga kahinaan. At the more na makikita natin ito, mas titigan natin si Kristo na siyang tagapag-akda at siya ang ti- tagapagtapos ng ating pananampalataya. Kaya muli, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. I am your speaker for this day, Sister Daniela. God bless po sa ating lahat.
Was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you?